So ngayong araw guys ay gumawa nga pala ng vanilla ice cream na gawa sa bahay. At alam nyo ba na dalawang ingredients lang yung pinanggawa ko dito? Sobrang dali lang at kayang-kaya nyong gawin sa bahay. So ang una nga pala ingredients dito ay ito nga palang creme densada. Pinalamig ko nga pala to ng isang buong buwan. De joke lang, tatlong araw lang to sa rep. Te guys, isang araw lang talaga yung kailangan. Nakalimutan ko kasi kaya umabot ng tatlong araw. At yung pangalawang ingredients naman optional kung anong gusto nyo. Yung napili ko nga pala dito guys, ito nga palang Oreo. Kasi yung Oreo nga pala hindi nga pala siya masyadong matamis. Tsaka yung palaman nga pala nito ay sobrang kapal. Dinurog ko lang to para maging cookies and cream yung flavor. Optional nga rin pala guys kung gagamit nga pala kayo ng vanilla. Ako kasi guys gagamit para dagdag clip. Yung gagawin nyo nga pala dito, ilalagay nyo nga pala lahat ng ingredients sa isang lagayan. Ito ingredients nga pala guys ay nakita ko nga lang pala to sa TikTok. Nahirapan nga pala magsaid sa lata kaya nag-isip ako ng life hack. Bubuksan ko nga pala yung dalawang takip nito at ipopush na lang. Kaso aksidente ko nga pala ito nabitawan. Kaya ayan, nakadiscover ako ng bagong life hack. Natanggal na lang to na isang buo at walang sabit-sabit. Kaya ayan, kakanood nyo sa akin, may natutunan na naman kayong bagong life hack. No, nailagay ko na nga pala yung tatlong creme densada dito, nilagay ko na nga pala yung Oreo. Yung Oreo yung gagamitin nyo nga pala dito, depende sa inyo kung gaano kadami. Para sa akin kasi mas marami, mas masarap. Tapos ayun, naglagay na nga pala ako dito ng konting vanilla. Kaya nga lang pala naglagay nito para pampabango. Tapos optional nga rin pala guys kung meron nga pala kayong blender. Kapag wala nga pala kayong ganito guys, ay pwede nga pala kutsara. Manu-manuhin nyo na lang basta mahalo, okay na yun. Basta ang important, mahalaga na halo. Ako nga pala guys, ayoko nga pala may nakikitang buo-buo. Kaya ayan, blender ko nga pala to ng limang minuto. Kaya kitang-kita nyo sa video guys, nadudurog na nga pala yung mga Oreo. Wala nang buo-buo dyan kasi durog na lahat. Hindi pa ako satisfied kaya ayan, tinodo ko pa. Pagkatapos ko nga pala haluin, maglalagay naman ako sa Tupperware. Ipapamigay ko nga pala to sa kapitbahay ko para mabilis maubos. Ang hirap kasi sa akin guys, gawa ko ng gawa, hindi ko kaya ubusin mag-isa. Pero ang good thing doon, nabibigyan ko naman yung mga kapitbahay ko. Kaso minsan hindi nga pala masarap yung luto ko. Pero madalas masarap. Kaso mas lamang pa rin yung hindi masarap. Para hindi na rin ako mahirapan magbigay, nilagay ko na to sa Tupperware. Para mamaya iaabot-abot ko na lang. At buti lang nakagawa nga pala ako dito ng limang pirasong Tupperware. Ilalagay ko nga pala to sa rep na isang linggo. O ay siguro mga apat na oras lang. Mabilis lang to tumigas kasi yung ginamit ko nga pala creme densada ay malamig pa. Kaya time first starts now. Ten, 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 five fifty-three. Ibig sabihin, apat na oras na yung nakalipas. Malalaman ko na kung anong result ng ice cream. Syempre, kapag gawa ko, ibig sabihin, successful. Nakita ko kasi sa imagine ko na bigla akong sumakses eh. Yung success kasi step by step yan eh. Basta ang future imagination lang ang lahat eh. So ayan guys, medyo matigas na nga pala yung ice cream natin. Titikman natin kung anong lasa niya. Yan, titikman natin. Hmm. Yung texture niya para siyang ice cream. Hmm. I-rate ko to guys ng eight over ten gawa ng sobrang tamis. Masyado siyang creamy. Tapos itong tatlo guys, papamigay ko nga pala to kala Kuya Dogs tsaka sa mga kapitbahay ko. Ayan. Talagang maraming ginawa ko para sa kanila. Kuya Dogs, ice cream.
Guys, nagbabasa ako ng comment niya at wala nang babasa akin. Baka binubura mo. Ito, cookies and cream. Hmm?
Hindi ice cream ang texture niya. Sa lasa, oo. Pero yung texture niya parang hindi ice cream. two over ten! Joke lang, seven.
Titikman nila.
Honest review?
Na honest review. Pwede mambash.
Sobrang tamis! Masarap pero sobrang tamis.
Ice cream.
For me, bakit walang kutsara?
Ah. Yun na yun eh.
Kutsara? Masarap. Ang daming Nestle cream.
Uy, wala na Nestle cream yan. Rate mo.
Masarap. Mga eight.
Huh?
Walang, walang tamis. Puro gatas na titikman ko. Pero masarap.
Okay.